Kumusta mga kaibigan? Ako si Doc M J. Kung bago ka lang dito, huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang bell icon para hindi mo ma-miss ang aking mga tips at vlogs tungkol sa pag-aalaga ng mga alaga. Ngayon, pag-usapan natin ang isang napakahalagang bagay para sa ating mabalahibong kaibigan, ang paglilinis ng ngipin. Tulad natin, kailangan din ng ating mga alaga ang regular na pag-aalaga ng ngipin para manatiling malusog at masaya. Alam mo ba na ang pagpapabaya sa ngipin ng iyong alaga ay maaaring magdulot ng malubhang problema sa kalusugan? Ang pag-ipon ng plaque at tartar ay hindi lang nagdudulot ng masamang hininga at masakit na gilagid. Maaari rin itong humantong sa mga impeksyon na nakakaapekto sa kanilang panloob na organo tulad ng puso, atay, at bato. Oo, ganun kaseryoso. Kapag masakit ang bibig ng iyong alaga, maaaring mawalan ng gana sa pagkain. Maaaring tumigil sila sa maayos na pagkain na maaaring magdulot ng pagbaba ng timbang at mas marami pang problema sa kalusugan. Ang regular na pagpapakonsulta at paglilinis ng ngipin ng isang veterinaryo ay mahalaga upang maiwasan ang mga komplikasyong ito. Ngayon, pag-usapan naman natin ang pagsisipilyo. Mainam kung araw-araw mong sisipilyuhin ang ngipin ng iyong alaga. Alam kong parang marami, pero maniwala ka, malaki ang nagagawa nito. Gumamit ng toothbrush at toothpaste na para sa mga alaga. Huwag gumamit ng toothpaste para sa tao dahil nakakalason ito sa mga alaga. Ang regular na pagsisipilyo at paglilinis ng ngipin ng veterinaryo ay maaaring magpahaba sa buhay ng iyong alaga ng duwan hanggang six taon. Isipin mo na lang ang lahat ng dagdag na yakap, oras ng paglalaro at mga pakikipagsapalaran na maaari mong ibahagi. Narito ang isang mabilis na tip. Gawing positibong karanasan ang pagsisipilyo ng ngipin. Uh, magsimula ng dahan-dahan, magbigay ng maraming papuri, at marahil isang treat pagkatapos. Masisiyahan ang iyong alaga sa oras ng pagsasama-sama ninyo. Kaya, kumilos na ngayon. Mag-schedule ng dental check-up sa iyong veterinaryo at simulan ang pagsisipilyo ng mga mapuputing ng ngipin na iyon. Ang iyong alaga ay karapat-dapat sa isang mahaba, malusog at masayang buhay.
Kung nakatulong sa iyo ang video na ito, paki-thumbs up at i-share ito sa iba pang mga mahilig sa alaga. At huwag kalimutang mag-subscribe sa channel ni Doc M J para sa mas maraming tips at vlogs tungkol sa pag-aalaga ng mga alaga. Salamat sa panonood. Kita-kits sa susunod.